Sa video natin ngayon ay kikwento ko sa inyo ang horror sci-fi movie noong 2015 na pinamagatang The Sand. Sa simula ng movie ay nasa beach ang grupong ito para mag-party-party. Sinabi ni Mitch sa lahat na ilagay nila ang kanilang cellphone sa bag para maiwasan ang distraction at mag-focus lang sa party. Habang nagsasaya ang lahat ay may dinalang malaking unknown object sina Vince at Gilbert at dinala ito sa kanilang pwesto para paglaruan. Habang lasing at natutulog si Gilbert ay pinagtripan siya ni Vince at pinintahan ang kanyang pisngi habang ang iba ay nagsasaya sa party. Sa kasunod na umaga ay nagising si Kylie na kasiping si Mitch sa loob ng lifeguard house habang ang boyfriend naman niyang si Jonah ay kasiping si Chanda sa kotse. Sa likod ng kotse ay magkasiping naman si Vince at ang kanyang girlfriend na si Ronnie at maya-maya pa ay nagising na silang lahat. Paulit-ulit sinigawan ni Shanda si Marsha na magsuot ng kanyang bra pero wala itong pakialam kahit labas ang kanyang dibdib at nagsimula na itong magsuka. Si Kylie naman ay nakita ang ibon na hindi makaalis sa buhanginan at bigla itong lumubog. Agad siyang tumakbo para sigawan si Marsha na huwag tumapak sa buhangin pero late na dahil nakatapak na si Marsha. Hindi na rin maalis ni Marsha ang kanyang paa sa buhangin kaya sumigaw na siya ng tulong. Naituon din niya ang kanyang kamay at hindi na rin niya ito matanggal sa buhangin. Nagsisimula ng umiyak at magpanik si Marsha kaya tumakbo si Vince papunta sa kanya pero katulad ni Marsha ay naisak din siya sa buhanginan. Nagsimula na ring magpanik ang lahat nang hindi magawang makabangon ni Vince at sumisigaw sa sobrang sakit. Tutulungan din sana ni Jonah si Vince pero pinigilan siya ni Shanda at sinabing paandarin na lang ang kotse para makalapit kay Vince at Marsha pero hindi umaandar ang kotse. Kumuha si Mitch ng rescue board at hinagis ito kay Vince pero huli na ang lahat dahil unti-unti nang kinakain ng buhangin ang mukha ni Vince. Walang nagawa ang magbabarkada kundi panoorin na lang si Vince na lumulubog sa buhanginan. Nag-isip sila ng paraan para makaalis at makahingi ng tulong pero lahat ng kanilang cellphone ay nasa loob ng trunk ng kotse. Sinubukan ulit ni Jonah na paandarin ang kotse pero hindi pa rin ito nag-i-start. Para maintindihan nila kung ano ang nangyayari, ay sinubukan ni Kylie na ilapit ang kanyang kamay sa buhangin. Doon nakita niya na may maliliit na string ang lumalabas sa buhangin at gustong abutin ang kanyang palad. Si Gilbert naman ay nagising na na nasa loob ng waste container ang kanyang lower body at nagdemand sa mga kasamahan na tulungan siyang makaalis sa container. Sinabi nila kay Gilbert na hindi sila pwedeng bumaba dahil may kakaibang bagay ang nasa ilalim ng buhangin na ikinagalit naman ni Gilbert dahil akala niya ay pinagtitripan lang siya ng mga ito. Sinabi rin nila kay Gilbert na patay na si Marsha at Vince kaya wala siyang nagawa kundi sundin sina Mitch na maghintay lang ng ilang oras para makaisip ng paraan. Napansin ni Shanda na nakatingin si Jonah kina Mitch at Kylie habang papasok ang mga ito sa loob ng lifeguard house. Sinabi ni Shanda kay Jonah na kalimutan na niya si Kylie dahil nandito naman siya. Ilang oras pa ang nakakalipas at lahat sila ay nawawalan na ng pag-asa habang si Kylie naman ay naghahanap ng bagay na makakatulong sa kanila at nakakita siya ng posporo. Tinanong ni Kylie si Mitch kung ano ang nangyari kagabi. Sumagot si Mitch na nagkwentuhan lang sila at nag-inuman at walang ibang nangyari sa kanila. Pero ang tinutukoy ni Kylie ay kung ano ang nangyari kagabi at nagkaganoon ng buhangin, pero dahil lasing din si Mitch ng mga gabing iyon ay hindi rin niya maalala. Binigay ni Kylie ang sunblock sa kanyang mga kasamahan at doon din nila na-realize na lahat ng ka-schoolmate nilang kasama sa party ay patay na.
Napansin din nina Kylie ang unknown object na dinala nina Vince at Gilbert sa kanilang pwesto at ito ay nahati na sa gitna na parang itlog na nabiyak, kaya ang theory nila ay kung ano man ang laman nito ay yun ang nasa ilalim ng buhangin. Hinagis ni Kylie ang hotdog para malaman nila kung gaano kalaki ang creature, pero hindi nila ito nakita dahil maliliit na galamay lang ang kumuha sa pagkain. Si Gilbert naman ay nagsisisi na sumama siya sa party nang makita niya na kinain ng buhangin ang ibong nasa harapan niya. Hinagis ni Mitch ang natitirang hotdog sa kabilang side ng beach at walang nangyari. Ibig sabihin ay hindi ito abot ng creature at pwede sila doon pumunta para makaligtas. Ayaw naman ni Shanda dahil delikado at sinabing maghintay na lang sila hanggang sa may dumating sa lugar para tulungan sila. Sinabi naman ni Ronnie na walang tutulong sa kanila dahil spring break at busy ang mga tao. Hindi naman pumayag si Jonah na maghintay na lang, kaya kinuha niya ang dalawang surfing board at ginawang tulay para makarating sa table na pwesto kanina ni Marsha. Habang tumatawid si Jonah ay sinabi niya kay Kylie na kailangan nilang mag-usap pero ayaw ni Kylie dahil natulog siyang kasama si Shanda. Ganti naman ni Jonah na ganun din naman si Kylie dahil sumiping siya kay Mitch pero sinabi ni Mitch na walang nangyari sa kanila at umalis na ito. Naabot na ni Jonah ang table pero biglang nag-slide ang board kaya muntikan na siyang mapadikit sa buhangin. Napigilan naman ito ni Jonah pero naabot ng mga creature ang kanyang tiyan bago pa siya tuluyang makaakyat sa table. Nanghihina si Jonah dahil sa sugat na natamo niya galing sa galamay ng creature. Pagkatapos nito ay nalaglag niya ang saging sa buhangin at agad naman niya itong kinuha. Na-realize niyang hindi sumusunod ang creature sa abo ng bonfire na ginawa nila. Bumaba siya sa abuhan at walang nangyari sa kanya kaya naisip niyang ayaw ng creature na ito sa apoy. Bumalik din kaagad si Jonah sa table dahil lumalala ang kanyang sugat. Bago pa tuluyang manghina ay binigay ni Jonah ang mga nakuha niyang tubig at pagkain sa iba pa niyang mga kasamahan. Si Mitch naman ay hindi nasalo ang soft drinks na hinagis sa kanya ni Jonah at muntikan nang masira ang kahoy na sinasandalan niya. Mas lumala naman ang sugat ni Jonah na para bang sasabog ito at may lalabas sa loob ng kanyang tiyan. Habang nagpapahinga si Jonah sa table ay unti-unting gumagalaw ang board palayo sa table. Binutas na rin ng creature ang gulong ng sasakyan kaya nagmadali agad sina Shanda at Ronnie na gumawa ng paraan. Kinuha nila ang susi ng sasakyan at sinubukan buksan ang trunk at kuhain ang kanilang mga cellphone. Nang kukuhain na ni Ronnie ang mga cellphone ay bigla siyang nadulas at muntik na siyang mapatapak sa buhangin. Inabot ni Shanda ang tela at ginawa itong hawakan para masuportahan niya sa pagbubukas ng trunk si Ronnie pero hindi pa rin ito gumagana. Inabot ni Kylie ang rescue hook kay Ronnie pero nagulat siya sa busina ng sasakyang dumating kaya nadulas siya at naipit ang kanyang mga daliri sa trunk. Ang driver naman ng patrol truck na si Alex ay sinabihan sila na umalis na dahil sarado na ang beach. Pinaalam naman ni Kylie kay Alex na hindi sila pwedeng tumapak sa buhangin dahil delikado. Si Gilbert naman ay dumudugo na ang tagiliran dahil sa container at sinabi kay Alex na tumawag ng National Guard para tulungan sila. Bumaba ng sasakyan si Alex sa pag-aakalang sabog lang ang mga ito. Nagulat sina Kylie nang walang nangyari kay Alex. Tinulungan ni Alex si Gilbert pero hindi niya kaya dahil masyado itong mabigat. Tiningnan din ni Alex ang sitwasyon ni Ronnie pero hindi niya ito tinulungan. Sa tingin nina Kylie ay ligtas si Alex dahil sa suot nitong sapatos. Hindi naman sila pinakinggan ni Alex nang sabihin nilang kinain ng buhangin ang dalawa nilang kaibigan.
Pinababa ni Alex sina Mitch at Kylie pero hindi ito pumayag. Nang kukuhain na niya ang kanyang pepper spray ay nahulog ito sa buhangin. Pagkakuha niya ay na-stuck na rin siya dito pero nakuha naman niya ang pepper spray at inisprayan ang paligid ng kanyang braso. Pero pagkaangat niya ay putol na ang kanyang braso. Hindi rin nagtagal ay nahila ng creature ang katawan ni Alex at nakain ito. Kinuha naman ni Kylie ang pepper spray at naisip ni Mitch na isuot ang tsinelas at balutan ng tela ang kanyang paa bago tumakbo papunta sa kotse. Pero nang ihagis na ni Shanda ang tela ay nahulog si Mitch at agad kinain ng creature ang katawan ni Mitch. Walang nagawa ang magbabarkada kundi umiyak na lang at napansin ni Kylie na unti-unting gumagalaw ang kahoy papunta sa kotse. Kaya inutusan ni Kylie si Shanda na kuhain ang kahoy at tinanggal na rin ni Kylie ang isa pang kahoy bago ibigay kay Shanda ang towel. Tumalon si Kylie sa kotse at sinapak si Shanda sa mukha dahil sa pagsiping nito sa kanyang boyfriend. Hindi naman lumaban si Shanda dahil alam niyang siya ang mali. Humingi naman ng sorry si Jonah kay Kylie at inutusan din ni Kylie si Gilbert na humarap sa kanila para makita nito ang kanilang mga plano at ginagawa. Tinulungan din nila si Ronnie na matanggal sa pagkaka-stuck nito sa trunk. Nagawang makaharap ni Gilbert sa pwesto ni na Kylie kahit sobrang sakit pero hindi niya napansin na ang dugo niya ay unti-unting naa-attract ang galamay ng creature. Sinabi ni Kylie kay Shanda ang kanilang plano, gamit ang kahoy ay gagamitin nila ito upang makatawid papunta kay Jonah at mula dito ay pupunta sila sa patrol truck. Dahan-dahang tumawid si Kylie at nang si Ronnie na ang tumatawid ay bigla siya na-distract sa kanyang dugo dahil tumutulo ito. Bago pa ma-out of balance si Ronnie, ay inispray na ni Kylie ang buhangin na lalaglagan nito. Noong una ay wala nangyayari kay Ronnie pero maya-maya pa ay lumubog na rin ito sa ilalim ng buhangin. Nagpatuloy sila sa kanilang plano at naunang tumawid si Shanda gamit ang tela na nakabalot sa kanyang paa. Habang ang mga galamay naman ng creature ay unti-unti nang umaakyat sa container na pinaglalagyan ni Gilbert. Maya-maya pa ay malaking galamay na ang lumabas at kinain si Gilbert. Nalaman nilang dahil sa mga kinain nito ay mas malaki na ang creature. Sinubukan ding hilahin ng creature ang patrol truck kaya nadulas si Shanda at nawala ng malay. Gabi na nang magkaroon ng malay si Shanda at kumuha siya ng gamit sa taas ng truck para gawing daanan at madala nila si Jonah sa truck. Nakapasok na si Jonah sa loob pero natumba si Kylie nang biglang lumindol sa lugar at may malaking tentacles ang lumabas mula sa buhangin at tinatake si Kylie. Agad-agad pumunta si Kylie sa taas ng truck at kinuha ang isang galon ng gasolina pero hinampas lang ito ng tentacles kaya nawala ito sa pagkakahawak niya. Hindi naman sumuko si Kylie at kinuha niya ang isa pang galon ng gasolina at binuhos ito sa buhangin. Kinuha niya rin ang posporo sa kanyang bulsa at sinunog ang tentacles. Pagkapasok ni Kylie ay hindi pa rin siya tinantanan ng tentacles at sinubukan pang buksan ang pinto ng sasakyan pero maya-maya pa ay tumigil na rin ang tentacles. Dito rin nila na-realize na patay na si Jonah. Kinaumagahan ay isang lalaki ang dumating at nakitang natutulog sa loob ng sasakyan sina Kylie at Shanda. Tinanong nito kung okay lang sila at lumabas na ng sasakyan. Hindi umimik ang dalawa at naglakad palayo. Makikita natin dito na nag-iwan ng malaking bilog ang creature na sinakop ang lifeguard house at ang patrol truck. Pinakita rin na ang malaking creature pala ay jellyfish at papunta na ito sa kabilang beach. Anong masasabi nyo sa movie na ito? Sabihin nyo lang sa comment section below at pag-uusapan natin yan. Maraming salamat sa panonood.